Boses na tumatak sa masa.
Gabi ng lagi.
Nagbigay buhay sa karakter ng telenovela.
Isa lang sa naging kilala si Jerry Yan, Sanchay, alam mo bang, mahal na mahal kita. Kahit saan ka magpunta, susundan kita. Or pag sumigaw kunyari siya, Sanchay!
Gumaya sa mga boses ng mga sikat na personalidad sa bansa.
Iba na may pinagsamahan. Ah, Leo Martinez. Alam naman eh, kagwapo mo naman pala. Ay, si J R, ang pogi-pogi niyan. Lagi kayo manood ng Kasangga Mo ang Langit.
Kilalanin natin mga nagmamayari ng boses sa likod ng mga sikat na mga telenovela, patalastas at drama. Ito po si Paring Rick.
Pasukin natin ang buhay ng mga dubbers at voice artists. Ako naman ang inyong kasangga, J R Langit.
Ang lahat ng iyan ngayon sa ating Kasangga Mo ang Langit.
Paliwanagan mo!
Yun! Mula sa kaliwa, papunta sa kanan.
Tunghayan natin ang mga nagagalingang voice artist sa likod ng mga kinagigiliwan nating patalastas, anime at telenovela.
And the Petra and Chambalera is leading the pack, but Quick Foot Dudong is catching up from behind. Dire diretso para may tapa oho. Si Flash Baluyo tumahataw din. Lawit na dila pero sige pa rin ang padyak. Ang bilis, ang bilis, bilis.
Marahil ay ilang beses tayong napabilib ng patalastas na ito sa tuwing maririnig sa mga radyo. Isa lamang ito sa talento ni Pocholo Gonzales, isang voice artist. Labing-anim na taon pa lamang si Pocholo na makipagsabayan sa mga magagaling na voice artist ng bansa.
Bago ako mapunta sa limelight na voice acting, six years din akong dumadaan sa hirap talaga. Kasi, alam mo naman, sa, kahit sa industriya, politika yan eh. Kahit anong galing mo, minsan may nauna sa'yo eh. So, gumawa ang ginawa ko, gumawa ako ng sarili ko. Kasi kaysa pasukin mo yung mundo nila, with the advent of technology, while the technology grows, the need for voice-over also grows.
Dahil dito, hindi lamang paglalapat ng boses para sa mga patalastas ang kayang gawin ni Pocholo. Maging ang pagboboses sa mga kinagigiliwang animation ng mga batang manonood ay kayang-kaya rin niyang gampanan.
Sa mga animation, no, ako yung nagboses sa um, Bubu-Chacha, ang sabi niya, "Gandang araw sa inyo. Ako nga pala si Chacha. Bubu-Chacha." Ayan. Tapos yung Digimon, yung si Gilmon, yung
Ah, ako nga pala si Gilmon. Gilmon Digimon.
The Gilmon! Ganun. Tapos sa Teenage Mutant Ninja Turtles, ako si Michelangelo, yung Cowabunga, dude! Ako nga pala si Michelangelo! Isa sa mga paborito ko talaga.
Ay si Cyborg Kuruchan. Yung boses niya yun.
Cyborg Kuruchan. Penny, umalis na tayo dito. Nga pala si Cyborg Kuruchan.
Kasi uh, a lot of people, no, na si ano yun, si Ogie. Pero ako talaga yan.
Bukod pa dito, kuhang-kuha rin ni Pocholo ang boses sa mga kilalang personalidad sa ating bansa, tulad ni dating Pangulong Joseph Estrada,
Oo, uh, pare. Ano masasabi saan, pare? Huwag niyo akong subukan. Pero bakit niyo ako sinubukan?
dating Pangulong Fidel Ramos,
Ah, well, uh, first of all, uh, congratulations uh, sa'yo, J R, uh, for being such a good uh, host. Mabuhay ka! Mabuhay ang sambayanang Pilipino!
Ayan, tapos si Fernando Poe. Ay, masasabi ko rin siya. Sino ka ba? Nasaan ka ba? Wala nga naman, hirap. Dapat rin sa bahay.
gayon din ang boses ng ilang mga artista.
Ah, Leo Martinez. Ano naman eh, kagwapo mo naman pala. Alam mo pag gayang-gayang diyan. Diba? Mga Robin Padilla. Atol, panalo ka bro. Gwapo-gwapo mo pala. <laughs> At marami pang iba talaga. Eh, Babalo, gusto-gusto ko rin gawin yan. Yung, ano? Mahaba yung baba ko eh. Habang ginagawa ko to, nangano ka eh. Diba? Haba na ako, ang pogi mo pala, J R. Mga ganun. Tapos yung mga Marc Logan, yung, hi, si J R, ang pogi-pogi niyan. Lagi kayo manood ng Kasangga Mo ang Langit.
Minsan na rin ginamit niya ang kanyang boses sa paglalapat sa sinobelang sinubaybayan ng maraming manonood, ang Meteor Garden.
Yung tatay ni Sunshine sa Meteor Garden, yung, kilala mo ba si Daming? Ay, kamukha mo si Sunshine. Yung ganon. Kasi ang kulit-kulit niya, tapos yung emotion, mixed emotion. Yung biglang, nalulungkot naman ako sa Sunshine. <laughs> Pero natutuwa rin ako. Oh, yung biglang shifting ng emotion. Yun ang gustong-gusto kasi nagcha-challenge ako. Ganon.
Sa parehong chinovela, gumanap naman sa karakter ng bidang lalaki ang kasamahan ni Pocholo na si Benji.
Isa lang sa naging kilala, naging sikat, ayun nga yung si Jerry Yan, Anuncios sa Meteor Garden.
Pwede mo ba kami bigyan ng linya?
Okay.
As Jerry Yan.
As Jerry Yan. <clears throat> Okay. Kunyari kausap niya si Sanchay. Sabi niya, Sanchay, alam mo bang mahal na mahal kita. Kahit saan ka magpunta, susundan kita. Kahit sa impyerno pa. Ah, ganun tipo. Or pag sumigaw kunyari siya, Sanchay!
Bukod sa mga chinovela, koreanovela at telenovela na patok na patok ngayon sa telebisyon, nagamit na rin ni Benji ang kanyang boses sa pag-adapt ng mga pelikula.
Ano yung nakikita mong future trend para sa mga katulad nyo na nasa ganitong larangan?
Pangarap namin uh, sa voice uh, acting industry, ma-recognize kami. Voice acting industry ay isang mahalagang aspeto sa sa show business.
Tulad ni Benji, malaki rin ang naging ambag ni Ryan Ang sa industriya ng pagboboses.
Ang um, karamihan po sa mga characters ko sa mga bata, sa animes, uh, like Shine sa Akatsuki Chacha, Kim Possible, sa Ron Unstoppable, sa Kim Possible, marami pang iba.
Pwede mo ba kami bigyan ng sample?
Um, yung sa Kim... Actually, normal voice ko yung sa Ron Unstoppable, sa Kim Possible. Pero yung sa Akatsuki Chacha, um, ginap yun si Shine. Chacha, ang tao-tao naman ni Ria! Huwag mo na nga pansinin yan! Yun yung, yun lang yung pinakaano kasi, kilala na dinub ko.
Bukod sa pagiging dubber, translator din si Ryan ng mga dayuhang telenovela.
Naging parang language coach ng Meteor Garden. Kasi um, nagkaroon sila ng problema dati na kasi may subtitle yung Meteor Garden, di ba? So hindi sumasabay yung sinasabi nila sa lumalabas sa subtitle. So kinuha nila yung service ko para gawing ano, isync siya sa audio, saka yung sa subtitle. Sa mga nagnanais na maging dubber tulad ko, um, isipin nyo lang na kaya nyo yan. Magsikap lang kayo, konting tiyaga, sa una talaga mahirap. Pero sa huli, confidence lang talaga magdadala sa inyo eh. Kung wala kayong confidence, hindi kayo makakapasok dito. Kasi talagang sa una, mahihiya ka talaga kasi gagaling talaga nila eh, mga makakasabayan mo. So yun lang, konting tiyaga. Saka practice, more practice.
Si Mister Bean.
Sa pagbabalik ng Kasangga Mo Ang Langit.
Example, Mister Bean. Hello, Daddy. <laughs> Diba? Dahil nga marami na nagkaka-interes sa industriya natin, maraming sumusubok at pumasok sa pagdadub. Unfortunately, hindi lahat ng tao pwedeng mag-dub.
Yeah, let's get ready to rumble!
Ito si Brian Bigsay, tulad ni Pocholo, Benji at Ryan. Boses rin ng kanyang naging puhunan upang magtagumpay sa larangan ng sining. Mula sa pagiging D J sa iba't ibang istasyon, siya ngayon ay isa na rin sa mga in-demand na voice artist.
Ang forte ko kasi is English voice-overs at announcer type. Ang dami kong commercial na ginawa na. Sa hosting ko, ang dami ko na rin ginawa sa Banky Trading. Nagagawa ko din mag-character voice-over, especially for dubbing. Like for example, si Rey Langit. Yan, di ba? So, alam naman ng lahat kung paano siya mag-deliver ng boses. Markado ko na yan, di ba? Pero yung certain character ng, ng boses niya, pag sinabi niya,
Mula sa kaliwa, pumunta sa kanan, ah!
gusto mo na magboses uh, Muppet, for example, like Elmo.
I'm a wonderful
Di ba? O di naman kaya, si, si Mister Bean. Like for example, Mister Bean.
Hello, Daddy. Ah.
Karaniwang boses na ating taglay, maaari pang pag-ibayuhin upang makalikha ng sangdaang panibagong karakter.
thirty years. A business backed by over one hundred billion dollars in assets and the knowledge that every customer.
Isang workshop ang binuksan ng Creative Voices Production sa pangunguna ng magkakaibigang Pocholo, Benji, Ryan at Brian para sa mga nais maging voice artist tulad nila.
Ang tawag sa workshop namin ay Voice Works, Voice Acting and Dubbing Workshop. Number one, ang hinihingi namin ay sana you have to have a decent speaking voice. In a way na uh, napapakinggan ka na mali ng malinaw. The, the way you speak and people hear you is very important. Second, you have to have good reading skills. Yung nakakabasa ng ahead of time sa kanilang mga dapat i- i-deliver is very good. We also teach techniques on how to read ahead of your script by road mapping it. Third, you must be able to take directions very well. Kung ano yung sabihin sa'yo ng director, kailangan gawin mo. And fourth, they are willing to spend the necessary time to train.
Create yung Creative Voices Production para matulungan ko rin ang mga kapwa ko voice artist na hindi nabibigyan ng pagkakataon. Kasi ang problema sa mga voice talent, they just wait eh. Kumbaga, hintayin mo ang tawag ng mga mga directors.
Batid ng kanilang grupo na sa mabilis na pag-angat ng modernisasyon ay higit nilang dapat linangin ang kanilang mga talento.
Sino kaya itong kakaibang nilalang na humahawak sa akin?
Sa pagdaan ng panahon, sumasabay din ang pag-unlad ng industriya ng pagboboses.
Marami mang nagbago, nananaig pa rin ang talentong Pilipino sa pagiging malikhain.
Naway mabigyan ng pansin ang kanilang hindi matatawarang kontribusyon sa larangan ng sining. Sana mo rin kaibigan ninyo ay pang-espesyal na pagtatanghal namin palatuntunan na kapaghatid ng kakaibang aral at leksyon sa buhay. Hanggang sa muli sa alam report, Race at Langit, ito po si Parry Ray.
Ako naman si J R Langit.
Laging tandaan, kasangga mo lang.
Sa anumang laban, kasangga mo ang langit.
Minsan, tila walang biyayang dumating. Naririnig ang magdamag mong panalangin. Naisip mo na bang hindi ka nag-iisa? Ano man ang laban mo, meron kang kasangga. Kung malapit ng sumuko, higpitan pa ang kapit. Sa bawat pagsubok, may ginhawang kapalit. Minsa'y naaantala, ngunit tiyak na darating. Kaya magtiwala ka, sandal ka lang sa akin.
Yeah. Mga
Kasangga.